Ngayong araw ay tayo uli ay pupunta ng Rizal, sa Sitio Kinabuan at Sitio Abud. Tayo ay magtutuklas ng mga nakatagong mga talon at mga lagoon. Bukod sa ganda ay, ang, ay napakalinaw ng mga tubig na to. At ang kasama natin dito ang mga master sa paggalugad ng mga nakatagong mga talon. At sila ay si Bro Alamat at Bro Ruel ng Padyak Bakat. Kaya tara, samahan niyo akong libutin ang mga nakatagong ganda ng Sitio Kinabuan at Sitio Abud sa Barangay Santa Ines, Tanay, Rizal.
Oatmeal ba kaya bro Ruel yan? Oatmeal. Cockroach ba? Tama?
Oo, cockroach.
Kakarot. Kakarot.
Cockroach.
Kasi ito yung ulam namin. Ayan. Miswa. Tuyo. Egg. Ay, sarap. Thank you so much. Mm-hmm. So, yun. Pagkatapos ng break, dito kami sa Barangay Santa Ines. So, yun. Pagkatapos kumain, alis na kami. Going to Santa, ano na kami, Kinabuan. Yun. Mga siguro na oras kami alis dito. Siguro maya-mayang five, alis na kami dito.
Paalis na kami ng Barangay Santa Ines. Going to Kinabuan. So sana maging successful yung balak namin ngayong araw.
Napakaganda dito sa Santa Ines na pag inabutan ko.
Yeah. Sa lahat ng mga nagbabackpacking, mga taga-mutual natin dyan na mahilig sa backpacking, try nyo dito sa Santa Ines.
Oo. Mm, the best dito.
Yun. Mas maalaga, ano, panalo.
Maalaga tao rito. Panalo.
Saka ano bro, uh, kung mag-emergency kayo, isang, uh, isang gabi nyo, fifty, fifty pesos lang, lahat na yon.
Best lang.
May C R, may tubig, lahat.
Lahat. Hanapin niyo yung Kuya Delphine.
Kahit wala kayong dalang tent or ano, sa hammock, pwede kayo makitulog dun.
Mm.
Hanapin nyo lang si Kuya Delphine.
Unlimited water pa yun.
Yun, unlimited. Ang matindi doon.
Mula Barangay Hall ng Santa Ines, labing dalawang river crossing ang ating madadaanan. May mga part na hindi kaya na ng bike, may mga part din na kaya ng bike. Pero dahil ma- ang mga ilog ay sobrang linaw at magaganda ang nakikita sa bawat river crossing, nakakawala ng pagod ang mga nakikita sa paligid bago makarating sa Kinabuan Falls.
<laughs> Medyo malalim yung tubig kaya mahirap pagbuhat. Sa wala nang gano'n natin dumadaan dito eh. Na four by four, maano eh. Malawamot. Kung may mga daan man, iilan lang.
Ang ganda magpadyak. Ito na yung fifth river crossing.
So yun.
Nakalagpas na kami ng fifth river crossing. So going to six river crossing, pang six river crossing na kami. Yan. Ito yung river crossing sa six. Kahit saan ka dito maligo, the best. Walang tapon. Ang ganda ng trail, ang ganda ng tubig. Ay, dyan oh, dyan na yung liguan, may liguan dyan eh, parang lagoon. Ganda. Ang ganda ng tubig dito sa ano, pang-anim na river crossing. Ayun, may lagoon dun oh. Ganda. Kami ngayon sa ano, pampitong river crossing going to Kinabuan. So tala, so hanggang dito maganda pa rin yung trail sa ano, lagpas ng ano ng anim na river crossing. Yan oh. Medyo maganda pa yung trail, nakapagpadyak pa ako, naka one hand pa ako niyan. Kaya medyo maganda yung trail talaga. Medyo ano lang siya, rocky road pero kayang-kayang baikan. Ayan. Yan dito. Nandito na kami sa pangwalong river crossing. So yun, papunta, papunta pa rin kami ng Kinabuan. So bago pumunta pa wala kami ng Kinabuan, may sa huntingin muna kami yung falls. Siguro sa mga nasa nine river crossing yata yun. Ayan. So as of now, nandito kami sa Batong Bakalan.
Pero sakop pa rin ng Santa Ines.
Sako pa siya na?
Santa Ines. So may isang sitio pa tayong dadaanan, yung sitio ha?
Santa Ines.
Bulay.
Bulay?
Sitio Bulay bago ang Kinabuan.
Ah, okay. So medyo malayo-layo pa kami, kuya.
Malayo pa.
So ayun, mga, mga taga rito po yan. Sila kuya. Mga lokal po ng ano.
Start tayo.
Sako po ng Santa Ines to, di ba?
Hmm, Santa Ines pa rin.
Mga lokal po sila ng Santa Ines. Oh! Ayos bro! Nakita nababasa mo yung nababasa ko. Cold drinks! <laughs> Dito. May tindahan dito sa likod eh. Ayos.
Ano po yung sigarilyo niyo?
So yun guys, nandito na kami sa pangsyam na river crossing. Ayan. Bubuhat na yung dalawa. Dalawang master. Ganda ng tubig. Ganda oh. So yun guys, ano, nakalagpas na kami ng pangsyam na river crossing. So going to ten river crossing, pang sampung river crossing. So ang ganda ng view oh. Kung makikita nyo guys oh. Ay, ang sarap mabuhay dito. Presko yung hangin. Ganyan lagi makikita mo tuwing umaga. Ay, tanggal talaga bad trip mo dito. Saka walang marites dito. Wala si Marita, saka si Marites. Ay, may mga tindahan na rin pala dito bro. Ayos, ang ganda. Ay, ang ganda ng sunrise oh.
Ito yung malinis na malinis na.
Na ano bro.
Ay, doon ko pala siya.
Doon pa yung bro, yung open field na may T V, may signal.
Hmm.
Ito yung dating nadadaanan kong bahay. Napakaganda dito. Ito yan. Ito yung bahay niya. Ang ganda niyan. Makikita niya. Solo lang siya. Ang angas. Oh. Ganda. Ah. Uh, malayo pa tayo bro.
Anong, anong sitio to? Bulay. Ito yung sitio Bulay.
Sitio Bulay.
Nakasasakop ng sitio Bulay ang Kinabuan? Hindi. Ibang, ibang kinabuan.
Iba po ang Kinabuan, Sitio. Sitio rin po ang Kinabuan po ba?
Sitio Kinabuan po yun. Oh, sitio. Sitio yun.
Sitio Kinabuan. So ito Sitio Bulay.
Bulay. Ito yung Batong Baka.
So ilang ilog pa daw tayo?
Bakalan pala.
Batong bakalan po.
Oo.
Dalawang tawid pa dyan.
Dalawang tawid pa po. Dalawang tawid na.
Papuntang falls?
Apo. Dalawang ilog. So dito pala may tindahan pala dito.
Barangay. Kami sa barangay.
Ito yung seven eleven dito sa gitna ng bundok.
Kami ng gabi.
Ay, ka.
Gabi pa po kami, natulog kami sa barangay.
Ayan.
Ah, uh, yun. Si Kuya, sino ba yung Kuya, ano? Yung nag-assist sa atin.
Sa may Santa Ines.
Hmm.
Hindi ko na naalala yung pangalan eh. Kuya, ano, dyan yata yun.
Hmm, tapos balik naman ako doon. Inom lang ako ng tubig. Sana kinuha ko. Five, five, five. Meron pa pong ano rito, falls na pinagmamalaki na alam ko, na pwede namin
Ang alam ko, <laughs> kailangan.
May barangay na dito ah. Ayos ah. May barangay na pala. Ayos, Barangay Santa Ines oh. Barangay Santa Ines, meron na pala dito. Napakalaki talaga ng Barangay Santa Ines. So malapit na kami sa labing dalawang pang labing dalawang river crossing ay na yata yun. Ayun na ba yun bro? Oo, yun na yung Kinabuan. Ayun na. So ito na yung pang labing dalawang river crossing. So nandiyan na yung mamaya ng mga kapatid natin katutubong dumagat. Ayan. Ayan. Munti na lang.
Mayayas na uh, masasaktan.
So, papaalam muna kami kay Kuya na pupunta kami ng Mother Falls.
Mother Falls.
So wala daw sa uh, nangingin permiso.
Hingi kami ng permiso para ano,
Kasi guys, mahirap naman na tayo lang pupunta na walang paalam, nakakaya naman sa lokal. So nagpaalam kami, wala kasing mag-guide sa amin.
papasukin natin.
<laughs> Yun. Kaya paalam muna kami, then hanapin na lang namin. Tapos pagbalik, magbibigay na lang siguro kami dito sa may ano, kila Kuya. So yun, ready na kami for ano, adventure na naman, going to Mother Falls.
Mother Falls na Kinabuan.
Uh, Mother Falls ang Kinabuan. Biyan kin. So ayun guys, nandito na kami sa taas ng Kinabuan Falls. So going to Mother Falls kami, saka Abud Falls.
Bago makarating ng Mother Falls, maglalakad tayo ng halos dalawang oras sa kahabaan ng ilog. May mga madadaanan naman sa gilid pero dahil may mga damo at yung iba masukal, mas pinili na lang namin baybayin ang mga ilog para makaiwas sa mga limatik. Pero bago makarating sa Mother Falls, may mga madadaanan tayong mga mahabang, mabababang talon at mga malilinaw at naggagandahang mga lagoon o mga liguan sa kahabaan ng ilog. Kaya hindi rin nakakapagod ang lakad kahit na napakalayo bago marating ang pinaka-goal na pupuntahan, ang Mother Falls.
Ito na yung pinakahihintay natin na moment dito sa Mother Falls. Pagkaikot nito, ito na yung Mother Falls. Check natin. Yun. Medyo mahirap talaga pumunta dito. Ah. Ah. Wow! Guys, napakaganda! Ang taas! My goodness! Shit! Ayan o, ito muna papakita ko sa inyo guys. Pang ano muna, pang exciting. Isang ina bro, ang taas!
Stumbled home at almost dawn, wishing I was the reckless one.
Fuck! Bro Alamat, congrats! Woo! Shoutout mo yung team team, pa team Padjak Alamat!
And you had the nerve to shrug.
Shoutout nga pala sa mga padjak ni Alamat.
You said I'm skipping town a couple months.
Yeah! Yung group. Kayo sa mga ano, at sa mga padjak ni Bakat. Bakat.
Picked up all your late night calls, took your clothes and it all.
Yo! Yan. Bro Ruel! Woo! Yeah, mga bakat! Shoutout sa inyo lahat!
God, I feel disposable.
Shoutout, shoutout! Yo, may, may bago tayo natuklasan!
Sat down before I second guess.
Woo! Ganda, promise!
If all this tenderness was even real, I guess that my Achilles heel was hoping you could see me as more than just the way I make you feel.
Babalik-balik ang pero!
Oh my coyote, you belong to nobody, nobody. So why are you howling, howling to nobody, nobody but me?
So yun guys, pa nandito na kami ngayon sa Kinabuan Falls. Galing kami ng Mother Falls. So yun, ang ganda ng daan dito. Oh. Saka hindi siya madulas. Makapit.
Made me mixtapes that you think I like. Win my trust and steal my heart just like a thief in the night. And you know the sweetest words to say, up until you're bored of hunting prey. 'Cause what felt Solid gold has slowly turned to rust. Won't be hanging on when you
So yun guys, papunta kami ngayon ng si ano ng Abud Falls. So yun, lalakad ulit kami. After namin sa Kinabuan, kumain lang kami kasi dun eh. So yun, pagkatapos kumain, punta naman kami ng Abud Falls. Paano to eh, pasidlak, pero pa, sa Abud lang kami. Sako pa rin siya ng Kinabuan Falls. So mga sabi ng mga lokal, mga fifteen minutes daw sa kanila, pero sabi ko mga thirty minutes to ano to, forty minutes. Siyempre lokal yun. Ganda ng lugar, pipicturean nyo natin sila. Yun, lakad-lakad lang. Whew. So yun guys, nakarating tayo ng Abud Falls. Ito na yun. Oo, ganda oh. So pero sabi ng lokal, may mas mataas pa daw dyan. Yun ang pupuntahan natin. Akit pa tayo. Siyempre hindi, sa, di tayo magpapapigil. Sayang yung punta natin dito, malayo to. Kaya susulitin na natin. Akit na sa pinakataas. Yan. Ganda oh. So akit pa tayo sa pinakataas nito. Ganda. So yun guys, may nakita na naman yung bagong falls. Ito yung lagpas ng Abud Falls. Di, di ko alam kung anong tawag sa falls na to, pero mas mataas siya kaysa sa Abud. Positive. Kala ko wala talaga. Ayos. Hoy. Nice. Ah. Yun oh. Ganda. Guys, papunta naman tayo sa kabila. Kasi ano, ito yung isa. Ito yung isa guys, na falls. Then, punta naman tayo dito sa isa. Magkabilaan lang siya eh. Yun. Oh, padulas. Ah, yun na. Ganda. Panalo. Wow.
Sulit! Sa sitio Kinabuan. Napakaganda ng ano. Yung kawayan, tanggalin natin.
Hindi, mas dito kasi may taas pa.
Ah, doon ba tayo pupunta? Kala ko dito lang eh.
Oo, mataas pa. Mataas pa siya.
Ang ganda, puking ina. Ay, sorry. Sorry for my word. Pero napakaganda talaga. Oh. Wow. Woo! Ina. Ganda talaga. Wow! Ganda! Para siyang balete. Pero mas